Kita mo, sira na yung kuko mo. Nag-uuka na. Sorry. Sakit ba?
Hindi lang.
Ay, sorry. Yan.
Tigas.
Sakit.
Hindi po. Tigas, nararamdaman ko.
Ramdam mo. <laughs>
Nararamdaman ko nahirapan matulak. <laughs>
Kaya masakit minsan pag ganun. Yan.
Ang galing niyo po. Hindi kaya hindi nagdudugo pag kinukutkot niyo yung dry skin.
Depende. Ang teknik niyan, ma'am, para hindi magdugo yung tatanggalin mo, dahan-dahanin mo lang.
Kahit po na
Obserba. Obserba mo bawat push. Ito may kuko to ha, medyo masakit to.
Hmm, meron nga yan.
Hmm. Kasi kung papansinin mo, pinupush ko to, ayaw. May sumasabit.
May naka, oh, may naka, nakaano po yun sa kuko ko.
Kaya, tiis ha, tiis. Ito hindi nakuha. Hmm. Kasi, sorry. Ramdam mo?
Opo.
Hmm. Yan. Ingrown. Hmm. May dry skin pa.
Ang laki.
Yun.
Tigas oh.
Ramdam.
Na, hindi po.
Sakit.
Pero nararamdaman ko yung matigas. Ha? Dry skin to?
Laki. Laki yung dry skin.
Ano yung makati?
Hmm.
Ang laki oh.
Sorry. Mamaya balik dito tayo sa kabila. Ayun, sira na yan ah. Sisirain ko na lang para ano, ha?
Sige po. Kayo bahala.
Ang pinag-uusapan naman natin dito yung dulo eh. Yung laki oh. Ingrown. Hmm. Meron pa. Sakit, madam.
Hindi po.
Sakit?
Hindi.
Bumabara pa.
Hindi masakit.
<laughs> Hindi masakit?
Hindi. Natigil ah. Na-stop.
<laughs>
<laughs> Stop yung pagtutulak.
Oo, gano'n pagka marami pa. Kailangan mo medyo pwersahin i-push.
Oh, galing natin. Hindi nadugo.
Hmm.
Ayun, ang laki.
Ano?
'Di ba nawala yung ano.
Oh, nawala.
Pero sisimutin ko pa 'yan.
Risky lang yan.
Oo.
Una-una na yung ingrown. <chuckles>
Nauna na. Sarap kaya pag natagtag yun.
Uy, oo.
Yun yung pinakamakati.
Hmm.
Ate, kayo din nagtatanggal ng sarili niya. Kaya mo.
Wala po akong gaanong ingrown tsaka dry skin. Takot po yatang tubuan. <chuckles> Bihira lang din.
Eh, nangangati kasi. Hindi ko matiis yung kati.
Yun na nga po yung dahilan, ma'am. Alam mo kung bakit? Hindi po kasi siya natatanggal lahat. Kaya nangangati po siya.
Pa- parang kada dalawang linggo nangangati. Yung
Pero kung kaya namang tiisin yung kati, mas maigi.
Yan, hindi nakakati pa ako. Side-side yan.
Oo. Matagal na. Siguro mga isang taon bago ulit magpalinis.
Pwede.
Aba, grabe ka naman.
Oh, pwede daw sabi ni ate.
Basta hindi nakakaramdam ng sakit yung paa mo. Alam mo sa totoo lang, mas maganda nga yung mga matagal para bumalik yung kuko lalo pag overcut na yung kuko.
Oo nga po, para daw tumubo.
Hmm, totoo, legit yun. Titiisin mo nga lang yung ano kasi,
Yun din yung sabi sa akin nung naglinis dati eh. Patubuin mo muna kasi mahirap daw kuhanin.
di ba, kunwari nasanay ka na magpalinis. Hinahanap-hanap na rin yun ng paa mo. Sabihin pag masakit ha.
Sige. Pero ngayon natiis ko dalawang buwan, walang linis.
Ako isang taon.
<laughs> Hindi.
Sakit. Lalim na.
Lumalim na nga po yan.
Hmm. Malalaman mong meron pa yung pag bumubukol pa. Sakit?
Hindi.
Sorry? Sakit?
Hindi.
Meron pa. <clears throat> Hmm. Sakit po?
Hindi po.
Yan.
Ano po yan? Dry skin?
Opo. Konti na lang, ma'am, ha?
Hindi lang.
Hmm.
Hindi na.
Okay na. Finish na. Makati pa ba? <laughs>
Hindi na.